Pangalan niyo po?
Angelo po.
Angelo, okay. Queenie po. Pangalan, ma'am? Pangalan niyo po? Ah, okay. Hello po, sa Angkas po. Hello. Dito na ako, ma'am. Dito na ako sa may, ano ba to, Dinsi Lechon Manok. Dito sa may Luzon. Malapit sa overpass, dito sa may Luzon. Dito sa pick-up location nyo. Ha? Sa may overpass? Ayun. Pangalan, ma'am? Pangalan niyo po? Ah, okay.
Our hearts beat to the city.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ang sarap!
Putang ina mo, ginagawa mo!
Okay na po, ma'am. Yun, hatid ko na po si ma'am, no, mga kabs, sa drop-off location niya sa Marikina. Let's go! Ma'am, tabi lang natin ha.
Ano na? Saan ba yung ano? Ay, wait lang. Magano muna ako kasi.
Sige lang po, sige lang.
Malayo pa ba yung ano doon? O dito lang?
Saan pa ba kayo pupunta?
Dito na lang, baba na lang ako dito. Tapos ano, kasi may mga kasama kasi ako.
Ah, okay.
Para mas mabilis nila ako makita.
Sige po, sige, sige. Sige lang, sige lang, ma'am.
Thank you po. Sige lang po. Yun, dito na tayo sa drop-off location naman ni pasahero ng mga obs. Dito sa Riverbank, Marikina. Okay, so alright. Tabi lang tayo dito para di tayo alanganin. Ay nako, traffic dito sa Riverbank, no, Marikina mga kaobs. Ayun, Usad Pagong, Buisit.
Huwag kayo iiyak.
Pastilan, Marilo. Yun, may pick up tayo dito no mga kaobs sa Robinsons Magnolia, Quezon City. Yung drop off naman ito sa Mandaluyong uli. <clears throat> Balik ulit tayo ng Mandaluyong. Queenie po.
Ano yan?
Apo. Shower cap, ma'am.
Sige po. Kuya, may shortcut sa basement.
Ituro nyo na lang, ma'am.
Diyan sa dulo. Pakanan ka lang.
Dito kanan. Tas, okay.
Yung Domingo po.
Okay na po.
Apo.
Diretso lang tayo dito, ma'am.
Apo. Tapos kakanan po sa dulo.
<clears throat> Dito po, kanan tayo.
Apo. Bababa po tayo dyan.
Dito po.
Apo. Diretso.
Paakyat po dun sa kanan. May dito sa diretso.
Ah, diretso lang tayo dyan, ma'am.
Diretso po.
Diretso lang tayo, sir. Dito lang po. Dito lang.
Ito mga
Dito tayo tinuro eh. Putik ng mapa na to. Ayun oh. Tanong natin, saan dito SM Angono? Wait lang ah. Kaya lumiko pa naman ako dito. Di kaya one way dyan? Sir, saan dito SM Angono? Kaliwa? Diretso lang? Walang hiyang mapa to. Pinakanan ako dito. Ah, pinakaliwa. Mapa. Oo, hayop. Tragis to ah. Ah, baka ito. Walang hiyang mapa to oh. Sir, tabi lang natin ah. Ito na yun, sir. Dito tayo. SM Angono. Walang hiyang mapa yan. <laughs> Gago talaga. Sabi ko mukhang walang SM dito ah. <laughs> Sabi ko mukhang walang SM dito.
Para refundable, no? <coughs> Mag-sit destination ako rito, Cubao. Ang bilis lang natin, no? Umalis tayo dun sa atin, ano eh. 5:16. Wala pang isang oras. <laughs> Sir, thank you po, thank you. Nakisama yung stoplight dun sa ano eh. <laughs> Oh, sir, thank you po, thank you. Ingat po kayo. Yun, dito na tayo no mga kabs sa SM Angono. Umalis kami dun sa SM San Mateo, sa SM San Mateo. Umalis kami sa San Mateo no mga kabs, ano. 5:16 dumating kami dito, 6:01. Wala. Pwede na to. Putik, Mandaluyong. Dire-diretso na. Pinasukan tayo dito mga kabs. Ang drop off lang Mandaluyong. Birahin na natin to. Sa ano lang to, drop off nito no mga kabs, sa may Greenfield District. Palag to, palag. Waiting seat. Hello sir. Nasa kabilang side kayo sir? Sa kabilang side? O sige, mag-yoton na lang ako kasi dito ako mismo sa SM Angono. Wait lang, yoton lang ako sir. Okay po. Yun, nasa kabilang side siya no mga kabs. Laban na to mga kabs. Sayang, nandito tayo sa SM Angono. Malapit, malapit lang to, Mandaluyong. Okay. Pangalan niyo po?
Angelo po.
Angelo, okay. Palag na to, late na kung late. <laughs> Napasubo ko, galing ako San Mateo, naghatid ako dito. Dito lang sir. Okay. Dito na po.
Thank you po. Thank you. Putang ina po, ito dinalaglag ko. Ito, dinalaglag yung gamit ko, di pala nakalak. Ayun mga kaps, dito na tayo sa Greenfield District, sa Mandaluyong, sa Teleperformance. Galing tayo ng Angono Rizal no mga kaobs. Na-pick up natin yung pasahero doon 6:01. Nakarating tayo dito 6:48. Yun, papunta na tayo sa work natin no mga kaobs, di tayo late. Let's go! Nakadalawa din tayo ng mga kaobs. Yun. Yun, 7:10, nandito na tayo no mga kaobs sa first outlet ko sa MD Mercury Congressional. Ang bilis lang natin no mga kaobs. Ayos.
Excellent!
Nakadalawang biyahe tayo no mga kaobs. Galing pa tayong Angono Rizal. First booking natin ang San Mateo to Angono, SM Angono Rizal. Tapos yung pangalawang booking natin SM Angono to Teleperformance Greenfield District Mandaluyong. Okay, so alright.